Ayan guys. Hello guys. Ayan guys, sa resulta ng bagyong nica. Ayan. Daming wawalisin ang masipag kong asawa. Ayan, sa daming winawalis niya yan hanggang dyan sa taas. Lahat ay nabagsakan pa yung bubong ng bahay namin ng malaking kahoy. Kaya no choice kundi magwalis. Habang di pa tapos ang bagyo, nagwawalis na naman ito eh. Kako di muna. Ayan, sa dami niyang wawalisin. Hahakutin pa niya yan. At itapon doon sa malayo. Ayan. Kaya no choice. Ayan. Hahakutin niya ito sa malayo. Ah! Ayan.
Nakalikas na ako.